Muna ka. Ayan, si Tupe, Sir Dick, Mang Rodel, Sir Sandy, Joy. Woo!
Pinaray, dapat ganun mo.
Ayan si Joy, oh. Panis na naman kami kay Joy, one hundred kilometer.
Ngayong tag-ulan, bukod sa panonood ng T V or ng Netflix, ano pang pinagkakaabalahan mo kapag walang pasok or ganitong maulan ng panahon? Ako, eto, pinapanood yung pagbagsak ng ulan. Pinapanood yung mga bata na naglalaro sa labas. Yung mga bagay na hindi mo na magagawa ngayong nasa tamang edad ka na. Na masarap balik-balikan na lang. Yung mga panahong wala ka pang iniisip kundi maglaro lang ng maglaro. Kamis, no?
Ano na score?
Five.
Ha?
Five.
Five?
So, ako yung tagay.
Ito si Isyang, yung inaanak kong makulit. Yung laging kalaro ni Chloe. Ayan yun, siya.
Taga-score ka, arte mo ha. Pangit ni Chloe, oh. Katkat, ano? Kumusta naglalandi?
Ito naman yung alaga naming aso, si Katkat na makulit.
Uh,
Dito, mga tropa, binidyoan ko si Chloe kasi ipipaint niya daw yung laruan na nabili niya sa tindahan.
Paint.
Para siyang mini figurine na may kasamang mini watercolor. Lala, parang sarap lang panoorin habang nagpipaint siya.
Nabili ko nga lang po pala to ng
Yung panahon. At ayun mga tropa, noong July two is gumanda nga yung panahon. Kaya nakasingit tayo na makapadyak kahit papaano. Siyempre, doon tayo mag-e-ensayo sa safe kung saan makakapadyak tayo ng maayos at mabilis nang walang sasakyan. Oo, tama ka nang narinig. Walang sasakyan! Dito yan sa M C C o yung tinatawag nilang Meycauayan Commercial Center. Konting trivia lang mga tropa. Kung isi-search niyo yung Meycauayan Commercial Center, ang lalabas is yung history at early colonial origin ng Meycauayan, Bulacan. Kasi naging sentro din ito ng kalakaran mula pa nung panahon ng Kastila noong taong fifteen seventy-eight na kung saan ginagamit nila yung Meycauayan River na daan para makipagkalakaran dyan sa may Maynila. Anyway, mabalik tayo sa M C C. Base sa mga nakakausap kong matatandang siklista at joggers, ito ay tinayo noong early two thousand na kung saan ginaganapan ng mga events like karera, car show at madami pang kung ano-ano na still available pa rin naman hanggang ngayon.
Dito, huminto nga tayo para kumuha ng twenty sa wallet natin. Meron kasing entrance dito sa M C C na twenty. Pero may exemption yan kung ikaw ay senior citizen na. Na sixty or above, libre ang entrance mo. Or kung mukha kang matanda. Pero seryoso, pag senior citizen ka na, libre entrance dito. Kaya kung may kakilala kayo na mahilig mag-jogging at mag-bike, na malapit lang sa Metro Manila, ayain nyo na. Para sama-sama tayong maging healthy. Comment ka na rin kung taga saan ka para mabati kita sa next vlog ko. After fifteen days nga na walang padyak is nanibago tayo sa sipa. Kasi mabigat ipadyak kapag dalawang linggo mahigit ka na walang ensayo. Pero sabi nga nila, okay lang yan. Trust the process. Hindi mo naman kailangan na maging malakas or mabilis agad. Lahat nagsisimula sa pagiging mahina bago naging malakas. Kahit yung mga pro player at ex-pro player, lahat yan dumaan sa process bago naging malakas. Ang kailangan mo lang, disiplina sa sarili. Tamang pagkain at pahinga. Tamang ensayo at palagi magdasal sa itaas.
Yun oh. Ayun si Joy oh. Panis na naman kami kay Joy, one hundred kilometer.
one hundred to. Nag-E M A na, nag-M P C pa.
Ako fifty lang siguro to. Okay na yon. Unang padyak pa lang eh.
At uwian na nga. Nakasabay ko si Sanjoy at Sir Dick hanggang sa Barangay Lawang Bato. Kasi nagkahiwalay kami pagdating doon. Lumiko ako, sila naman dumiretso. Pero nung malapit naman na ako sa amin, nakasalubong ko si Sir Dick sa tapat ng kanto nila Mang Pax. forty kilometers yung distance ng nasa speedometer ko nung umalis ako sa M C C. Nagtotal ng fifty kilometers nung pag-uwi ko sa bahay considering yung distance nun mula sa amin. So ayun lang yung ginagawa kong ensayo pag back to saddle. Easy ride lang para hindi mahirapan yung katawan ko sa pag-adjust. Unti-unti ko na lang dinadagdagan ng distance at power sa mga susunod na araw. Sana makatulong sa inyo mga tropa. Kayo, ano naman yung program nyo pag matagal kayong hindi nakapadyak? Comment nyo naman para makakuha rin ako ng idea. Dito nga tayo ng back to saddle training natin mga kabike buddy. Nabasa ko sa group chat namin na may ensayo sa N L E X Karuhatan. Kaya nag-decide ako na doon mag-ensayo. But unfortunately, tinanghali ako ng gising. Kaya seven A M na ako nakapadyak. six A M kasi sila nag-ensayo sa N L E X Karuhatan para wala masyadong sasakyan. Oo nga pala, Warrior sa Team Emma Boys yung makakasama ko sa ensayo. Kaya legit na malalakas to. Struggle naman para sa akin, nakababalik lang sa pagpadyak. Right now, dito tayo dumaan sa may Maysan Road, papunta sa may Barangay Maysan. Then, kaliwa sa kanto ng lumang barangay, then diretso lang yun, ang tagos nun, N L E X Karuhatan na.
N C A P. Di ko alam kung may N C A P dito sa Valenzuela, may Sun Road. Pero sure ako sa MacArthur meron yun. Ewan ko lang kasi doon pinapayagan yung ano eh. Pag weekdays sa bike lane, pinapayagan yung mga motor. N L E X Karuhatan na oh.
Around seven fifteen nga dumating tayo sa N L E X Karuhatan. Chill ride lang talaga takbuhan ko. Kasi alam ko naman na mabilis ang takbuhan na aabutan ko dito sa N L E X Karuhatan. Oo nga pala, itong nasa right side ko, ito yung skate park dito sa Valenzuela. Kaya kung naghahanap kayo ng skate park na maganda, ito na yung time. Balak ko lang dito sumabay ng isa or dalawang ikot sa peloton kasi nga wala akong ensayo. Pero maniwala kayo o sa hindi, isang ikot lang yung tinagal ko sa forty kilometers na takbuhan. Ganyang kalalakas yung Team Warrior at EMA Boys. Karamihan pa dyan puro senior citizen na namimishball dyan sa may Sumulong Antipolo.
Nandiyan sila, Mang Domeng? Nandiyan sila?
Nag-aako na sila, twenty-one laps na.
Ha?
Kahito ko lang. Mag twenty-five laps na, naka twenty-one na yun.
Ah, twenty-one na? Ayan na, si, si Tope na yung ano, Franco. Ayan, si Tope. Sir Dick, Mang Rodel, Sir Sandy, Joy. Joy.
At ayun, gaya nga ng sinabi ko, nakaisang laps nga lang ako. Kasi hirap sumabi sa grupo lalo na kapag wala kang maayos na ensayo. Ang ginawa ko is umikot na lang ako sa sarili kong pace. Naka thirty kilometers lang ako kasi medyo tanghali na ako nakapadyak. Tumambay na lang ako kasi nakipagkwentuhan na lang ako nung naka thirty kilometers na ako. After namin mag-ensayo, dumiretso na kami sa Lagoa para kumain at magkape. At gaya ng ibang siklista, after kumain at magkape, nagkanya-kanya na kami pauwi. Kasi may mga obligasyon pa tayong dapat gampanan.
Ang takeaway ko dito, may mga bagay o pangyayari na di mo na pwedeng ibalik. Enjoyin mo na lang at pahalagahan ang kasalukuyan. At kung sakaling mapagod ka, magpahinga ka at ituloy mo lang ang buhay. Parang sa pagbibisikleta, kapag napagod ka, magpahinga ka lang at ituloy mo ang pagpadyak. Ang tunay na aral kasi ay wala sa destinasyon mo. Makukuha mo ito sa daan. Yung sarap at hirap, pati na rin yung mga nakasama mo, yun ang magbibigay sa iyo ng lakas para magpatuloy. Oo nga pala, ako si Ian, gumagawa ako ng cycling vlog. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, pasubscribe naman ako and hit the notification bell para lagi kayong updated. Muli, ako si Ian na nagsasabi na kada kilometro, may kwento. See you on my next vlog!